Hello mga kasari, dumating na nga yung aking in-order na ice cream. So bali 8 boxes na ice cream tong in-order ko mga kasari. So nasa 3,150 lang po itong binayaran ko na ice cream. So napakarami nitong <laughs> mga kasari. Punong-puno itong aking freezer. May free kasi itong 30 pieces na choco stick. So ayan na nga. Ito naman yung watermelon. Ito melon. Ito yung free niya mga kasari na 30 pieces na choco stick. And then, ang kasunod naman ay ube. Ayan, 20 pesos ang bintahan ko niyan mga kasari. Milk stick. And isang box na choco stick. Ito yung pinakamabenta mga kasari, Choco Crispy. Ayan, mabenta ditong choco malt. Yan, dito ko siya nilalagay mga kasari sa aking bagong freezer. Bali yung freezer na ng ice cream ay binalik ko na kasi napakalakas nun sa kuryente mga kasari. Samantalang itong ginagamit ko ngayon na freezer ay napakaano nito mga kasari. Mahina lang po itong kumain ng kuryente. Maliit lang po yung binayaran ko ngayong buwan. So punong-puno na nga itong freezer ko. Hindi na siya halos magkasya mga kasari. Pero kailangan meron pang space para sa aking yelo kasi mabenta din tong aking yelo. Imagine naman, 5 pesos yung bentahan ko sa aking yelo mga kasari. So itong aking ice cream, mabilis lang naman maubos to. Kasi mura lang naman to, 12 pesos, 20 pesos, 23. Ayan. Fast moving naman to sa aking.
So, ayan nga mga kasari, yan yung presyo ng ice cream ko guys. Dinikit ko na lang dyan. Kung ano yung available, yun yung dinikit ko dyan sa pader. Yung iba naman, wala pa dyan. Hindi pa nakadikit kasi wala pa akong time magupit. <laughs>
So, yun nga mga kasari, ang ganda ng freezer na to guys. Ayan, kasi bagong deliver yung ice cream ko. So, in-adjust ko siya dito sa malapit sa fast freeze para tumigas yung ice cream. At saka, pag tumigas na siya, i-adjust ko na siya dito sa number 4. So, ang ganda nitong ano na to guys, kasi napakahina sa kuryente nito. Di katulad nung freezer nila mismo, grabe ang kuryente ko no, napakalaki. So, mas maganda to kasi doble yung sara niya. Ayan, may salamin pa siya. Tapos ito, ayan, talagang hindi lumalabas yung lamig. At saka mas maganda pag ano, sarili mo yung freezer kasi kung may gusto kang ilagay sa ilalim, malagay mo like gaya niyan, mga yelo. So, yelo at saka ice cream lang yung nilalagay ko dito. Hindi pwede lagyan ng iba kasi mangangamoy yung ice cream. So, yun lang guys ang video ko for today guys. Thanks for watching.